Eto na mga kabasketball, SBP nagpaliwanag kung bakit hindi na sila kumukuha ng maraming players para nga sa ating Gilas Pilipinas. Coach Tim Cone hindi papayagang umabsent yung mga Gilas players na naglaro sa PBA Finals. At FIBA, mas dinagdagan yung pressure sa balikat nitong ating pambatong si Kai Sotto. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kahapon nga mga kabasketball, dito sa naging report ni Joseph Ramos para sa Business Mirror ay sinabi nga ni SBP President Al Panlilio na hinahasa or pinapatibay ni Coach Tim Cone etong chemistry at familiarity na itong ating Gilas Pilipinas, yung mga players dyan. Kaya 12 lang hanggang 14 na players yung nasa roster ng ating national team. At effective daw yan ayon kay Al Panlilio, no, na sang-ayon naman tayo mga kabasketball, walang pwedeng tumutol niyan sa ngayon, especially doon sa dalawang naging laro ng programa na yan, no, doon sa February window, parehas tayong nanalo, parehas natin tinambakan yung kalaban. Makakalaban natin dito sa FIBA OQT yung number 6 na Latvia at number 23 na Georgia. Ang good news dyan mga kabasketball, kailangan lang nating manalo ng isang beses para makatawid tayo doon sa susunod na round. Tapos puro knockout game na yon mga kabasketball. At kapag ka tiningnan mo, no, yung mga makakalaban natin doon, yung Brazil, yung Cameroon, saka yung Montenegro, if ever na makakatawid tayo, ay makakalaban natin yung number 12, posible yung Brazil, or yung number 17 na Montenegro, or eto nga number 68 na Cameroon. So ano ibig ko sabihin dyan mga kabasketball? Kung dati, nung panahon ni Coach Tab ay muntik nating masilat yung number 5, hindi naman imposible na makasilat din tayo ng number 6. Lalo na ng number 23 na Georgia, no? So hopefully manalo tayo ng isa dyan mga kabasketball. Ayon kay Coach Tim Cone, dito nga sa report ng The Manila Times Sports, ay inaasahan niya yung 12 players niya sa Gilas Pilipinas na present diyan nga sa Inspire Sports Academy sa Calamba, Laguna. Kasi nga konti lang daw yung preparation time nila, kaya gusto niya lahat ay nandun. Dito naman sa pinakabagong post ng FIBA mga kabasketball, nadagdagan nila <laughs> yung pressure dito nga sa ating pambatong si Kai Sotto kasi ipinost nila, sabi nila, "Is Sotto ready to help end Gilas 52-year Olympic weight. So, di ba, kumbaga sa grupo, parang tinuro si Kai. Ah, nandiyan naman si Kai. Di ba, makakatulong yan eh. Pero alam naman natin na yung mga ganyang pressure, kasi matagal na yung pressure mga kabasketball na dala-dala nitong ating pambatong si Kai Sotto. Kahit si Coach Tim Cone nung nakaraang interview niya, sinasabi niya na yung pressure na kay Kai na makapag-perform, especially doon sa level na to, no? Dahil siya yung may experience sa NBL Australia, nakapaglaro siya sa Summer League. Kumbaga, nasa kanya, siya, sabi nga ni Coach Tim Cone mga kabasketball, siya yung magiging main guy or one of the main guys. Especially ngayon, wala pa si AJ Edu mga kabasketball. Talagang siya yung magiging last line of defense. Siya yung magiging rim protector dito. Ganda na meron tayong 7'3" na kayang humabol ng mga tira nila. Mai-intimidate sila mga kabasketball. So hanggang dyan lang muna. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.